Ikalawang Kabanata, Bakit Nangyari? Ang rapture ay nangyari sa maraming dahilan. Narito ang ilan upang matulungan kang makakuha ng mabilis na pag-unawa. Ipapaliwanag ko ng detalyado mamaya sa aklat na ito. Inalis ng Diyos ang mga mananampalataya sa lupa dahil dumating na ang puot ng Diyos. Sa tingin ko marami sa inyo ang nakakaalam ng kasaysayan ni Noe at ng baha. Sinabi ng Diyos kay Noe na gumawa ng arka dahil paparating na ang baha. Ang baha ay puot ng Diyos dahil ang mundo ay naging napakasama at napuno ng karahasan. Si Noe ay protektado mula sa puot na iyon sa arka. Ang rapture ay isang katulad na uri ng kaganapan. Sinabi ng Diyos kay Noe, "Aking wawakasan ang lahat ng laman sapagkat ang lupa ay napuno ng karahasan sa pamamagitan nila. Narito, aking lilipulin sila at ang lupa." Gumawa ng isang barko ng gopher wood. Ako, sa makatuwid bagay ako, ang magdadala ng baha ng tubig sa lupa upang sirain ang lahat ng laman na may hininga ng buhay mula sa ilalim ng langit. Lahat ng nasa lupa ay mamamatay. Ngunit itatatag ko ang aking tipan sa iyo. Papasok ka sa barko, ikaw, ang iyong mga anak, ang iyong asawa, at ang mga asawa ng iyong mga anak na kasama mo. Genesis anim, labintatlo hanggang labing-apat, labing-pito hanggang labing-walo. Ang galit ng Diyos ay hindi para sa mga mananampalataya. Si Noe ay protektado mula rito at ang mga taong dinala ay ngayon ay pinoprotektahan mula rito. Sa dalawang talatang ito, tinutukoy natin ang mga mananampalataya, mga taong naglagay ng kanilang pananampalataya kay Jesus. Jesus na nagliligtas sa atin sa darating na galit. Unang Tesalonika isa, sampu. Sapagkat hindi tayo itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Unang Tesalonika lima, siyam. Ang isa pang dahilan kung bakit nangyari ang pagdagit ay dahil nais ng Diyos na ang lahat ay maligtas. Ang Diyos na ating tagapagligtas na nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas at makarating sa ganap na kaalaman sa katotohanan. Una Timoteo dalawa, tatlo.
Hanggang apat. Nilikha ng Diyos ang bawat isa sa inyo na nagbabasa nito. Mahal ka niya. Nais niyang mamuhay ka kasama niya sa kawalang hanggan sa langit. Kung binabasa mo ito pagkatapos ng rapture at isa ka sa mga naiwan, alam kong malamang na hindi ka nararamdaman ng Diyos sa ngayon. Alamin na tiyak na ginagawa niya. Sinasabi sa atin ng mga kasulatang ito na mahal na mahal tayo ng Diyos kaya ipinadala niya ang kanyang anak na si Jesus upang mamatay para sa atin. Sa katunayan, ipinadala niya si Jesus upang mamatay para sa iyo libo-libong taon na ang nakalilipas, alam niyang magiging makasalanan ka. Hindi ipinakita ng Diyos ang pag-ibig na ito sa iyo sa sandaling linisin mo ang iyong buhay, hindi gaanong nagkasala, nagsimulang magsimba at iba pa, hindi. Iyan ay dahil ang pag-ibig ng Diyos ay walang kondisyon. Sa pamamagitan nito ay nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin, na sinugo ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak sa mundo upang tayo ay mabuhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig, hindi sa ating inibig ang Diyos, kundi siya ang umibig sa atin at sinugo ang kanyang anak bilang handog para sa ating mga kasalanan. Mahal natin siya dahil una niyang minahal tayo. Unang Juan apat, siyam hanggang sampu, labing siyam. Ngunit ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang sariling pag-ibig sa atin, na noong tayo ay makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Roma lima, walo. Madalas na ginagamit ng Diyos ang mga bagay na inaakala nating masama tulad ng sakit, kalungkutan, karamdaman, kamatayan, at pagkawala upang ilapit tayo sa Kanya. Ito ang panahon ng pagsubok para sa iyo. Ang rapture ay tutulong sa maraming tao na mapagtanto na may Diyos. Sinasabi sa atin ng Biblia na marami, maraming tao ang magiging mananampalataya sa mga darating na kaganapan. Huwag sayangin ang pagkakataon. Ito ang iyong huling pagkakataon upang ilagay ang iyong pananampalataya kay Jesus at maligtas. Sinusubok ka ni Yahweh na iyong Diyos upang malaman mo kung iniibig mo si Yahweh na iyong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo. Deuteronomio labintatlo, tatlo. Ang Yahweh ay isang terminong ginamit sa mga aklat sa Lumang Tipan ng Biblia at ito ay tumutukoy sa wastong pangalan ng Diyos. Madalas itong isinasalin na Panginoon o Diyos. Sinabi sa atin ng kasulatang iyon kung bakit tayo sinusubok ng Diyos. Para masabi niya kung mahal mo siya ng buong puso.
Bilang isa sa mga naiwan, kung paano mo haharapin ang darating ay magpapakita ng iyong saloobin sa Diyos. Ang panahong ito ng pagsubok ay magiging mahirap para sa iyo. Huwag sumuko. Kung magpasya kang ilagak ang iyong pananampalataya kay Jesus, lahat ay gagana para sa iyong ikabubuti. Anak ko, huwag mong balewalain ang pagkastigo ng Panginoon, ni manghina kapag sinaway ka niya. Sapagkat ang iniibig ng Panginoon ay kaniyang dinidisiplina at pinarurusahan ang bawat anak na kaniyang tinatanggap. Mga Hebreo labindalawa, lima hanggang anim. Alam natin na ang lahat ng bagay ay nagtutulungan sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos para sa mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Roma walo, dalawampu't walo. Ang isa pang layunin para sa rapture ay upang simulan ang panahon ng galit ng Diyos laban sa masasama, tulad ng pagpaparusa ng baha noong panahon ni Noe sa masasama. Ang rapture at ang mga kaganapan na nangyayari sa panahon ng kapighatian ay gagawin din ang parehong. Ngayon, kung ikaw ay may masamang saloobin sa Diyos tungkol sa sitwasyon, ikaw ay nasa bilang isa sa mga naiwan at ikaw ay mapapait at magagalit at ipagpag ang iyong kamao sa Diyos bilang pagsuway, mabuti na iyong mararanasan ang kanyang galit. Ayon sa iyong katigasan at hindi nagsisising puso, ay iniimbak mo para sa iyong sarili ang puot sa araw ng puot ng Diyos, na siyang magbabayad sa bawat isa ayon sa kanilang mga gawa, sa mga naghahanap sa sarili at hindi sumusunod sa katotohanan, ngunit sumusunod sa kalikuan, ay magiging puot, galit, paniniil, at dalamhati sa bawat kaluluwa ng tao na gumagawa ng masama. Mga Romano dalawa, lima hanggang anim, walo hanggang siyam.